So, hello mga darlings. So, for today's video ay magkukulay po tayo ng ating buhok. Kasi medyo may something na sa ating buhok. So, may nakikita na akong mga white, white, white. So, ang ating ilalagay na kulay ay black. So, powder hair dye. So, ito lang po yung laman niya. So, powder po siya. So, imimix na lang po natin siya dito sa ating lagayan. So, ayan. So, ayan. Maliit lang po siya pero kapit na kapit naman po yung kanyang pagkakulay, yung kanyang black color. So, imimix natin siya mga darlings. Ito na lang gagamitin ko kasi wala akong gloves. Naubusan tayo ng gloves. So, ayan. So, ito yan mga darlings. Mix lang natin ng maigi. So, ayan. So, ayan na nga siya mga darlings. So, kulay natin siya dito sa ating, so, ayan. Sa ating buhok. So, ayan. Ay. So, black na talaga, black na black talaga siya mga darlings. So, yung buhok ko kasi mga darlings is makapal. Parang kumapit sa ano ko mga darlings. Maano pala to. At hindi siya makakapit. Ha? So, ayan. Black na black talaga siya mga darlings. So, napuntas na ang ating. Yeah. Yeah. Napintas. Ito tingnan natin.
So, okay lang na dito lang, mga darling, sa harapan kasi dito naman talaga yung totally madaming, madaming Yeah. Ew. Naku, hindi na matanggal yung sa kamay natin. Hoy, hoy, hoy. Hoy. Hoy, umayos ka. La, la, la. Wahab, I told you. Kadinwawa. Hey, hey, hey. So, ayun. Okay lang yun. Ganito lang. Makapal kasi yung buhok ko. Hindi talaga, isa lang kasi nabili. Isa lang kasi pinabili ko. Pero okay na siya. Maitim siya masyado. Oy! So, ura-urada na kulay lang tayo, mga darling. Ay, kita na yung bra ko. <laughs> Kalimutan, naka-video pala. So, ayan. Okay na siguro yan. Ayan. Ano na natin.
Ano natin hanggang oras, 1 or 2 hours, para masyadong kapit yung ating color. Ay, ay, ang pangit na ng ano ko. Pangit sa kamay. So, ayun mga darling, thank you so much. Syempre, what happened for my